Guys, dito naman kami sa Celossian Flowers Farm, Baras Rizal. Ayan, ang ganda-ganda pala dito. First time pala ako nakarating dito. So, ayan, iniikot natin. Ayan, kaganda. Ang daming bulaklak na magaganda. Hello, mainit. Ah, salamat guys. Thank you. Thank you, thank you. Please subscribe sa ating channel guys. Bethchay Fellizar. Init. Oh. Yes. Ang ganda. Ang init lang.
Pag ano tayo dyan, oh.
Mm-mm. Picture, picture naman tayo dyan.
Picture, picture tayo dito.
Yeah. Init guys. Ayan. Dito tayo. Woo. Mainit. Hi! Welcome to Celossian Farm. Ang init guys. Okay lang, makakita ka ng magandang halaman, magandang flowers. Shout out Kids in Mom Australia. Shout out kay Mini Me and I. Ayan guys, meron ditong ano, ah, ano ba tawag yan? Fountain. May mga fountain. Ayan. Grabe init talaga guys. Init. Salamat guys. Thank you so much. Ang ganda rito oh. Ayan guys ah. Haggard na ako guys. Haggard na. Guys, ano, punong-puno ng flowers. Woo! Ang ganda. Ah! <laughs> Bawal, Ma'am Shield. Mm.
Ano, kumuha ka ba?
Ayoko niyan.
Hindi, nagkumuha ka ba ng ano? So, picture.
Ayan, palangga. Tingnan mo naman ang mga bulaklak dito. Buhay na buhay. Totoo po yan, hindi yan plastic. Talagang natural po yan, natural flowers. Grabe, napakandami, oh. Grabe, hitik-hitik, ano. Dapat doon ka. Ma'am, sige, diyan ka, diyan ka, diyan ka. Kukunan kita. <laughs> Ayan, guys, yung aking mga kasama, oh. Nagmo-moment. Oh, hi! Say hi.
Kasi kam nawala na yung camera.
Wow!
Camera.
Okay.
Game na, game na, Nay.
Sexy naman ni Miss Reds.
Pinalabas na lang.
Oh.
Huwag ka pagkalag ko pa nun. O, sige na, pasok na. One, two, three.
Galing naman ni Miss Reds.
Isa pa. Isa pa.
Ma'am Chanel, saan doon, oh. Doon ka pumunta doon sa may dalawang ano. Ganda, oh.
Hirap tumayo, malayo.
Madaming tao pumapasok dito. Ang entrance lang naman is thirty pesos. Kuha lang. Sige lang, oh. Ayan. Jing Channel, guys.
Yes, Jing Channel.
Yes. Support sa aking channel. Thank you, guys. Pauwi na po kami.
Guys, pauwi na kami guys.
<laughs> Bless sa inyo lahat.
Silipin ng kagandahan ng bulaklak.
Ayan. Thank you. Tingnan mo, guys, oh. Grabe, ganda talaga dito. May, ano. Ayan yung pinaka-entrada, guys. Ayan. Kaya pag kayo pumunta rito, pahapon na para maganda. Pwede na naman sa umaga. Sobrang init lang pag yung mga alauna, alas dos, alas tres. Pag pahapon, hanggang ano kasi to eh, hanggang eight lata. Open pa sila ng gabi. Ayan, thirty pesos lang entrance. Kung sawa ang mga mata mo sa mga flowers. Picture ka kung saan-saan dyan. Ayan, oh. May mga kalamansi rin. <laughs> May mga kalamansi, sis. Ayan ang entrance. Dito po ito sa Baras, guy, Baras. Celossian Flower Farms. Ayan, sis, oh.
Daming tao na. Umamshi! <laughs> Ay, tara, tara. Ay, kasali kami dyan! Ayan guys, uwi na kami. Grabe, pagod talaga. Nakakapagod, pero okay lang. Kita mo naman yung flowers. Dami. Celosian. Suportahan nyo guys aming channel, Bethchay Fellizar, Engine Channel, Akoni, Gulciano, Afia T V, and Daddy Rod Channel, Dingdang Channel, and sino pa ba yung channel? Sally Pedragas Channel. <laughs> Ako din Gulciano Channel. Dingdang T V guys. Yan.
One, two, three, come on!